Uh, sa lahat ng mag-change uh, oil or gear oil, no, be mindful lang, no. Magdi-D I Y kayo, please lang ayusin nyo yung pagtatapon ng mga used oil nyo, no. So sa amin dito, eto may lagayan. Hindi pwede sa kanal yan ha, kasi masira kayo ng ano. So may lagayan kami dito. Drum. Dito. Yeah. Dito nilalagay yung langis. So doon natin ilalagay yung mga langis. Pan-change oil. Yun lang. Yun, magandang hapon. Papalit tayo ng gear oil dito. Gear oil dyan. Dito yan sa ilalim. Yan. Tapos, papalit din tayo ng engine oil. Engine oil. So, engine oil. Dito located ang engine oil. Sa ilalim. Saan ba yan? Engine oil. Ayan. Ayan ang engine oil. Ang drain plug dyan yan. So, yun lang. Gagamitin natin ay Motul. Sa pag-change ng engine oil, no, kung hindi Kymco gamit nyo, so sundin nyo lang tong A P I S L o higher. So, si Motul naka A P I S L yan. So, pwedeng pwede yan kay Dink R one fifty. Ganun din sa oil, sa gear oil, no, kailangan sundin itong S A ninety kahit na hindi mismong Kymco products yung gamit nyo. So, dito yan. Gear oil. So, yun lang. Papakita ko sa inyo kung paano mag-change oil at gear oil mamaya. No? Handa na natin mga gamit.
So yan, no. Simulan na natin ang pagtanggal ng langis. So tanggalin nyo po lang muna dito doon sa taas. Na tanggal ko na to kanina ng ano. Yan. Makikita nyo yan. Kaya pala tayo nagpalit niyan kasi seven hundred odo na. So, whew, init. Ah, ang init. Huwag nyo kalilimutan to ha. Minsan baka matapon nyo, masabay nyo sa pagtapon. So, lagi nyo uunahin kunin yan. So, ang pagbuo uh, na ito, oh, ganun lang. Pag sinalpak nyo ulit pabalik. Kay babaw, ito ang ilalim, no. Patong mo lang. So, patong lang. Filter yan. So, linisan nyo din to bago nyo isalpak ulit para yung bagong langis na ilalagay nyo, malinis talaga. No?
So, yun lang dito sa engine oil. Doon naman tayo sa gear oil. Uh, tapusin lang natin yung tulo. Ayan, nakita nyo tumutulo. Ayan, tumutulo pa. So, hintayin nyo na mawala lahat. So, yung iba, binubugahan niya ng hangin eh, para bumaba. So, sa atin hindi. Kaya mo lang na bumaba hanggang matapos. Yeah, it takes five minutes. So, yun lang. Patak-patak na lang. Punta tayo sa gear oil. So, dito naman tayo sa gear oil, no? Kung kanina, nagbaklas tayo sa engine oil. Ang ginamit natin ay number seventeen sa engine oil, ha. Dito naman sa gear oil, dito sa ibabaw, dito sa taas, pagbaklas dito ay seven, uh, twelve din, no? So, open nyo muna tong twelve dito. Pinakataas. Para sumingaw. At the same time, na tanggal natin yung ibabaw, ano? Itong ibabaw. So, ito yung nasa ibabaw kanina. So, twelve yan. So, dito naman tayo sa gear oil, no? Patakin natin itong lagayan natin ng langis kanina. Lalagay natin dito. Switch natin. So, open ko na siya kanina ng number seventeen. Ah, number twelve pala, no? Ito yung number twelve. So, yan naman. Magas naman yung ating gear oil. So, sa gear oil pala natin, guys, no? Sa gear oil natin. Gear oil natin ay pinapalitan every second ng pag-change oil. Halimbawa, change oil ka ng one thousand five hundred. Isa. Sa pangalawang change oil mo is one thousand five hundred ulit. Doon lang pinapalitan yung gear oil. So, depende sa inyo yan. Kung gusto niyo palitan agad ng gear oil every change oil or twice. Kung may budget-budget kayo, palitan nyo na kada <laughs> ano. Pero nakita nyo naman, napakalinaw pa kanina, no? Napaka puti pa.
So, ang ano natin, gamit natin sa ano pag uh, change oil ay Motul. Basta sundin nyo lang yung nasa book na nakasulat doon, no? Sa dito sa ano natin, ang capacity ng gear oil natin uh, change, uh, oh, is one point two. So one hundred twenty milliliters. So ang capacity naman doon ng uh, ng fuel, ano natin, fuel ay ng engine oil is one point two liters, pero sa in between yun kailangan pagkasukat mo mamaya in between ng one and two. So one liter is enough na din siguro doon. Uh, we will check na lang mamaya, no? So yun lang. Mamaya papakita ko sa inyo paano isalin na. Ha? Dito tayo, proper disposal. So yun, no, mga ka-ride. Kakabalik na natin ito sa ilalim para makapagsali na tayo ng uh, engine oil.
So, yun. Kabit na natin, no? Sasali na tayo ng gear oil. Gear oil natin, motor, no? Laging tandaan yung A P I S L. Ubus nyo yung one liter, one liter to. So, mamaya i-check natin yung level. Kung nasa gitna ba siya ng one and two sa dipstick.
one liter. So, check. So, nandito siya. Nasa boundary siya ng one and two. So, sakto yung nandun sa ano natin. No? one liter. So, okay na yan. So, okay na ang engine oil natin. So, punta naman tayo sa gear oil. Ano naman tayo sa gear oil. So, balik nyo tong bolt sa ilalim. Huwag nyo kalilimutan. Upuan. Huwag nyo kalilimutan tong bolts, no? Ito yung pinaka-importante bago kayo magsalin dito. So, dito muna sa ilalim. Kita nyo ng number twelve. So, mahigpit na. Huwag nyo sobrang higpitan, ha. Kahit dun sa may engine oil, huwag masyado kasi baka malosted pag sunod na ano nyo, lagay nyo, no? So, lagay natin yung gear oil.
Lalagay ng gear oil, no? Pipindutin nyo lang. So, okay na yan, no? Probably nasa one twenty na yan. So, yung excess, magagamit nyo pa ito sa susunod. So, takpan nyo lang. At ibalik natin itong socket. Socket na dose.
Angat. So, dito sa akin. So, yun lang, no? Ah, D I Y engine and engine oil at saka gear oil. So, sana natuto kayo, no? Yung mga basic steps natin, mga madaling paraan paano mag D I Y kasi gumastos kayo sa labas. So, nasa sa inyo pa din yan. Dito kasi binibigyan kayo ng pagkakataon para matuto kayo sa sarili nyo na mag-basic maintenance ng mga motor nyo. So, binibigyan ko lang kayo ng idea para sa susunod, no, kaysa gumastos kayo. Kayo na lang, natuto pa kayo. So, yun lang. Ride safe. Pagka-change oil natin, no? So, paandarin nyo siya ng mga three to five minutes para yung langis doon sa ilalim ay umikot. Tingnan nyo kung may tagas. Kasi kung ano, um, may tagas, malalaman nyo agad. So, yun lang. So, double check nyo. May tagas yung higpit nyo. Malaman nyo kung mahigpit. So, pwede nyo natin i-test drive kung tapos nyo mag-change oil. So, yun lang, no? D I Y natin sa pag-change oil. Importante maintenance nyo yung motor nyo na maayos para long life yung motor. Ride safe. Peace out.